A day in my life as a content creator at age of 16. Charis, 30 ka na, huy. Kung yung iba nga ay tuwang-tuwa kapag umuulan dahil nga lumalamig, kami naman ay nagdudusa dahil saglit na ulan nga lang tapos sobrang lakas, ganito na agad yung nangyayari dito sa bahay namin. Ayan, lumalabas nga yung mga tubig dyan sa ilalim ng aming sahig. Galing nga pala yan sa kanal dahil katabi nga lang ng bahay namin yung kanal. Once nga na lumakas yung ulan ay ganito na agad yung nangyayari dito sa bahay dahil ang bilis ng tumaas ng tubig dun sa kanal. Inaasahan naman talaga namin to bawat taon dahil nga taon-taon kaming binabaha. Pero hindi ko nga ito inaasahan dahil nga ang sabi nila ay yung panaginip nga ay kabaliktaran. Pero bago nga ako magising nito, napanaginipan ko na na binabaha kami tapos nagkatotoo talaga. Sana pera naman yung mapanaginipan ko tapos magkatotoo rin, di ba? Sa buong buhay ko nga ay talagang ihi lang yung nagkatotoo sa panaginip ko. Tapos ikalawa na tong baha na to. Mabuti na nga lang hindi nagtrabaho si Papa Plates ngayon at nandito lang siya sa bahay kasi kung ako lang yung nandito, wala talaga akong katulong magtaas ng mga gamit namin. Naranasan ko ngang bumaha dito tapos wala dito si Papa Plates, nagtatrabaho siya sa kalsada. Sabi ko nga umuwi ka na dahil nga bumabaha na dito sa bahay. Eh siya rin pala binabaha na ron sa kalsada dahil nga sa kalsada yung trabaho niya. Kaya sabi niya, paano ko uuwi? Eh binabaha nga rin ako dito. O di ba ang hirap maging mahirap? Kung meron nga lang akong pambili ng bahay, bumili na agad ako ng tatlo at hindi na ako magtsatsaga dito sa bahay na to. Tumataas na nga itong baha dahil pati nga yung tubig dito sa likod ay pumapasok na nga rin dito sa loob ng bahay. Diyos ko. Ganito nga ang sitwasyon namin lagi dito kapag binabaha, itinataas nga namin yung mga ibang gamit sa pwedeng pagtaasan. Kaya nga ito rin yung dahilan kung bakit hindi kami masyadong bumibili ng mga gamit, mga Durabox, mga appliances, dahil nga ang liit-liit lang nitong bahay na to, hindi ko alam kung saan ko pa isasalpak yung mga gamit kapag bumaha nga.
Hey.
Ang mga anak ko nga pala ay dito ko lang sa kwarto pinag-i-stay dahil meron nga kami ditong papag. Hindi pa nga ito yung pinakamataas na baha dito dahil minsan inaabot talaga yung aming papag. Pagka nga ganun ang nangyari na inabot na yung aming papag ay ipapamigay ko nga muna yung mga anak ko sa kapitbahay, yung matataas yung bahay, kukuhanin ko na lang ulit pag humupa na yung baha. Humupa na nga yung baha dahil nga tumigil na yung ulan. Mabilis lang namang bumaba yung tubig dito kapag nga tumigil na yung ulan dahil etong kanal nga ay bumaba na rin. Kanina nga ay hanggang dyan yan sa may bakal na yan. Matinding linisan nga ang gagawin namin dito ni Papa Plates dahil nga may mga pumasok dito na burak. Sobrang dumi niyan, guys, kaya tatanggalin muna namin ni Papa Plates bago namin sabunan. Sabon na may Zonrox nga pala ang panlinis namin dito ni Papa Plates para nga yung mga dumi-dumi ay talagang natatanggal, pati yung mga amoy-amoy. Humiram nga muna si Papa Plates ng hose sa kapitbahay para mas madali nga naming malinisan to. Inuna niya nga linisan yung ilalim ng papag para nga dire-diretso na kami dito sa may sala tsaka dito sa may kusina.
At biglang nag-brown out pa nga, Diyos ko naman, ngayon pa na naglilinis kami. Kanina pa nga papatay-patay yung ilaw, kaya kanina ko pa rin pinapatay-patay tong ref na to. Malapit na nga kaming matapos dahil binubuhusan ko na nga to ng sabon na may Zonrox. Eto na nga pala yung kinalabasan, tapos na nga pala namin siyang sabunan tsaka banlawan. Tignan nyo naman yung paa namin ni Papa Plates, babad na babad na. Ano, babad na babad na ako dito, oh. Baka pwede mo namang, hoy, ano daw, anong pwede mo naman? Tama na nga.